Yung tunay na Pedro, nasa Biblia, niluhuran, pinigilan niya. 10:25 ng Gawa.
At nangyari na pagpasok ni Pedro ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa sa kaniyang paanan at siya'y sinamba. Datapwat, itinindig siya ni Pedro na sinasabi, "Magtindig ka, ako man ay tao rin."
Kita mo, yung talagang Pedro ha. Eh ano sabi ni Pedro kay Cornelio nung lumuhod siya kay Pedro? "Tumindig ka, tao rin ako. Huwag ka sasamba sa akin." Mismo nga yung anghel eh. Yung anghel, hindi tao yon. Nung lumuhod si Juan, pinagbawalan siya nung anghel. 22:8 ng Apokalipsis.
At akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, "Ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos."
Kahit yung anghel ayaw paluhurin si Juan sa kanya eh. Eh kaya kung halimbawa si Maria buhay, nako, hindi ka pwede lumuhod kay Maria.